May babaeng pakawala. Wala kang mukhang maipakita sa amin, oh. Hiyang-hiya ka sa nangyayari sa buhay mo. Pakawalang babae. Tama si Mama. Walang dignidad, walang prinsipyo. Ayaw ko ho ng gulo. Tsaka hindi ako babaeng pakawala. Babaeng mababa ang lipad. Ew, kadire. <laughs> Mag-ingat ho kayo sa mga sinasabi niyo kasi baka makarma ho kayo. Nakakahiya nga siya, Mama. Wala siyang maipakitang pag... Hoy, mga bruha! Buka. Ang gagaling niyo magsalita kay Nena ng hindi maganda. Baka pag nalaman yung... Hoy, dalawa. Dalawang bruha. Si Feli. Ang galing yung magsalita ng hindi maganda kay Nena. Baka pag nalaman niyo kung sino ang ama ng pinagbubuntis ni Nena, mahulog yung mga panga ninyo. Paano kami mawiwindang, Feling Taga? Wala kaming pakialam kung sino ang bumembang kay Nena. Hindi namin kawiwindang kung sino yung ama ng pinagbubuntis ni Nena. Wala kaming pake. Malamang isang pala mo ng gobyerno, yung pala mo ng lipunan. Wala kaming panahon sa inyo, Negra, Feling Taga. <laughs> Basta ako masaya ako, maganda ako nagbubuntis, may ama ang aking dinadalang baby. Kompleto ang pamilya ko. Talagang naghahanap ng gulo yung dalawang yun. Hindi maitik mo mga bunganga. Eh, gaganti ko sila na humanda sila. Tama si Feling Taga, Blandina at saka Mama. Baka mawindang kayo pag nalaman nyo kung sino talaga yung ama ng pinagbubuntis ni Nena. Sige, Feli. Emiliana, kayo lang bahala. Ayoko na mag-talk. <laughs> Isa ka pa, Emiliana. Nakikisawsaw ka na naman. O sige, bibigyan kita ng 100,000. Sabihin mo lang sa akin kung sino yung ama ng pinagbubuntis ni Nena. Eh, bakit? May utang ka pa nga doon 50,000 doon sa location eh. Tapos babayaran mo ako ng 50,000? Mukha nyo. O, Emiliana, 100,000. Bibigyan ka ng 100,000, sabihin mo lang kung sino yung pinagsasabi mong ama ng pinagbubuntis ni Nena. Hindi ko sasabihin. Hayaan ko mawindang kayo kung sino nga ba talaga ang ama ng pinagbubuntis ni Nena. Huwag mo munang sabihin, Emiliana. Hayaan mo mawindang niyang mga yan. Babae ito. Mama, anong pinagsasabi ng mga yun? Ano kaya ikaw iwindang natin? Huwag mo sila pakinggan, Blandina. Ayoko ma-depress, may stress. Nagbubuntis ako, ganda-ganda ko pa naman. Gumagawa ng mga kwento yung mga yan. Hindi natin kailangan pang malaman kung sino yung ama ng pinagbubuntis ni Nena, malamang eh. Tambay lang yun. Mga nagra-rugby lang yun sa labas. Halika na nga, Mama. Wala kaming panahon sa inyo. Alis na. Alis! Halika na. Huwag ka na masad. Magbubuntis ka, alalahanin mo. Halika na.
Pobre ka mga ulo niyo eh. Sige, Feli, salamat. Nagtatanggol niyo si Nena. Pikon ako sa dalawang yan eh. Wala ka naman, Emiliana. Ipagtatanggol ko talaga si Nena. Sa abot ng aking makakaya. Nena? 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 O, Emiliana. Oh, ano nangyari sa'yo? Parang hinihingal ka. Ay, nako. Kung alam mo lang kung anong ginawa sa akin nung hilaw natin biyanan pati ni Blandina. Pinagsisigaw nila ako dyan, pinagtatrap ko anong mga pinagsasabi sa akin, mga hindi maganda. Kaya biglang sumakit yung tiyan ko. Sabi ko na eh. Taga ilan ako ng dalawang yun eh. Huwag ka mag-alala. Eh, ginanti ka na namin ni Feling Taga. At sinabi namin na mawiwindang sila kapag nalaman nilang kung sino yung ama ng pinagbubuntis mo, Nena. Sinabi niyo sa dalawang niyo kung sino yung ama ng pinagbubuntis ko? Hindi namin sinabi. Pinag-isip lang namin sila ng malala. Naku, buti naman. Kakabwisit mo, wala nang naitulong. Pag uwi ko dun sa bahay, pinariringgan ako ng dalawang yun. Pwes, windang sila ngayon kung sino. Kung sino yung magiging <laughs> nasa isipan ng ama ng pinagbubuntis mo. <laughs> Sabi siya, huwag mo nang patulan yung mga yun eh. Huwag ka mag-alala. Malamang mga ikot-pet na yung mga yun. Naku, Emiliana, kahit anong mangyari, huwag niyo sasabihin kung sino yung ama ng pinagbubuntis ko. Please lang. Ipahinga mo yan, Nena, ha? Ikalma mo yung sarili mo. Tita, dito na po kayo kumain. Sabay niyo na po kami ni Mama. Hindi na, Ninita. Alas din naman ako, pinuntahan ko lang itong mama mo eh. May kwento sana ako, kaya lang hindi ko na ikukwento kasi iba yung pakiramdam ng mama mo ngayon. Sige na, pakainin mo na yung mama mo. Ganun po ba? Opo, tita, alagaan ko po si mama. Salamat po. Yan na, sige ha. Pagaling, magpagaling ka. At ingatan mo yung pinagbubuntis mo, kambal yan. Congratulations sa'yo. Sige, salamat. Ingat ka. <laughs> Ingat po kayo. Nita, kakain na ako. Oh, ma, ito yung pagkain nyo.